Louie! Louie! Wag! Wag!
Ano, Ma? Papatayin mo ko?
Parang awa mo na, Louie. Wag! Kung kinakailangan, gagawin ko!
Ibig mo sabihin, papanigan mo tong Martin na to kaysa sa akin?
Hindi! Hindi! Pareho ko kayong mahal at pareho ayoko masaktan! Parang awa mo na, Louie, nakikiusap ako! Ibaba mo ang baril mo! Pabayaan mo na si Martin!
Ngayon, magkakaalamanan tayo kung sino talaga ang mas matimbang sa amin dalawa.
Louie!
Ah!
Louie!
Ma, binaril mo ako!
Louie, patawarin mo ako! Patawarin mo ako! Hindi ko gusto gawin, Louie!
Ah!
Louie! Louie! Louie, ako, Louie! Martin!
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 Louie! Apo ko, Louie!
Ma, si Louie!
Diyos ko po, ang aking apo!
Martin!
Ay, Louie! Louie!
Martin!
Ah, Louie!
Martin!
Louie!
Martin, anak ko!
Apo ko!
Martin!
Officer! Tumawag ka ng ambulansya! Louie! Louie!
Martin! Martin! Martin!
Louie!
Ma, mga anak ko, ma! Ma, mga anak ko!
Ambulansya, please! Bilisan niyo! Bilisan niyo!
Louie!
Apo ko, apo ko.
Louie!
Bilisan ninyo, parang awa niyo na!
Martin! Anak ko!
Tulong, tulong.
Martin! Martin!
Tulungan niyo kami.
Martin! Martin! Martin, gumising ka!
Tulungan niyo kami.
Mama, si Martin!
Para niyo nang awa.
Martin! Martin, gumising ka! Tulong! Tumawag kayo ng ambulansya!
Bilisan ninyo, bilisan ninyo.
Martin, gumising ka! Parang Louie!